And for this episode, isa naman pong tourist attraction ang aming pinuntahan ng aming team dito sa New Corella, Davao del Norte. Hindi ito pangkaraniwang waterfalls namin napuntahan mga boss kasi ito ay commercialized. Maraming naliligo talaga dito pag weekends. And this is a government-owned property na sila ang nagpaganda at nag-develop nito. And welcome to Panas Eco-Cultural Park dito sa may Barangay Carcor, New Corella, Davao del Norte. So ano tara, samahan niyo yung aming team, ang Team Adventurer, at sabay-sabay tayo mag-e-enjoy dito sa may Panas Eco-Cultural Park sa may New Corella, Davao del Norte. Ito yung palatandaan na nakarating na kayo mismo sa Panas Eco-Cultural Park dito sa may New Corella, Davao del Norte. Maraming mga tindahan at nakapark ng mga motor at sasakyan. Pagkapasok nyo sa gate, ang entrance fee lamang sa mga for adult is nasa mga fifty pesos and for the kids, I think nasa mga twenty or thirty pesos ang bawat isa. Dito ka papasok sa may maliit na eskinita at pagkalabas na pagkalabas mo ay bubungad agad sa'yo yung mga cottages na mayroon sila. At sa baba lamang ng mga cottages na yan ay yung mismong falls ng Panas Eco-Cultural Park dito sa may New Corella, Davao del Norte. Expected na namin na talagang maraming bisita sa araw na to because this is Sunday. Maraming pwesto ang pwede niyong pagpilian. And for this time, dito kami sa may upper part ng falls. May mga makikita din kayong mga cottages sa gilid na pwede niyong tambayan at maghanda ng inyong mga baon na kakainin. Sa mga oras na to, papansin niyo marami nang naliligo at nagtatampisaw sa malamig na tubig ng falls na to. Alam niyo ba mga boss, na taong nineteen ninety-seven pa ang huling punta ko dito? Oo, high school days pa yun mga boss. Anong taon na ngayon? twenty twenty-three. Ako, hindi pa fully developed ang Panas that time. So ngayon, sobrang ganda na. Manghang-mangha na ako kung anong merong kagandahan dito. Marami pa pala tayong dapat i-discovering magagandang lugar kagaya nito mga boss. Alam niyo ba na Davao lamang ito? Opo, parte ito ng Davao. New Corella, Davao del Norte. Isa sa ipinagmamalaki ng Mindanao na may maraming mga magagandang talon na pwede kayong mag-enjoy at mag-relax.
Don't blame me, I'm just looking for the light. I'm just looking for the light on you. Come with me, I just wanna see the light.
Dili ako.
I just wanna see the light with you.
Ito mo tingnan.
The light with me.
<laughs> Asa mga pahingan mo? <laughs> Uy, lamig. Ah, bugnaw diri. Punta dito na, init dito. Pataas na. Patungot. Ano? Ilan, thirty lang? Pwede na ako. Ha?
O ano, kulayan nyo na ang nakadrawing yung plano, yung magkakaibigan, at sabay-sabay nyo nang puntahan ang Panas Eco-Cultural Park sa may New Corella, Davao del Norte. Siguradong mag-e-enjoy kayo mga boss, kasama ang kalikasan at yung mga kaibigan at mga mahal sa buhay.
Alright mga boss, so yung kaninang pinuntahan namin is sa New Corella, sa may uh, New Cortez, Bukid, Bukid New Cortez, sa may New Corella. And ngayon naman mga boss is same pa rin, nasa New Corella pa rin kami mga boss. But dito kami sa may Panas Waterfalls. Okay, yung kanina is sa may uh, Kasilak Waterfalls. And itong, itong Panas Waterfalls mga boss, is ito na yung mga parang industrialized na siya na falls. Kasi this is maintained and developed na by the government, by the city government ng uh, Davao del Norte, especially yung sa may New Corella. Okay, so pagpunta namin dito, ako, dapat na, napakarami talagang tao na naligo dito sa sa Panas Waterfalls kasi considering today is Sunday. Okay, so samahan nyo pa rin kami mga boss at mag-enjoy enjoy kahit uh, mga dalawang oras lang dito sa Panas. Kasi napakalaki pa lang ng Panas Waterfalls eh. Maraming mga area na pwede maliguan. So dito wala masyadong naliligo. But doon ako sobrang dami doon mga boss. Oh. Yan. Lalo na ito sa baba. Kasi may pool doon. So ang tubig na galing dito, didiretso yan sa pool. Doon sa baba. Okay, so basta ito na Panas Waterfalls. Samahan niyo kami mga boss. Woo! Ha? Mapalid, mapalid man ko. Oh, lalong gito. <laughs> Hindi matungkad. Ah, nay bato di ano. Woo. Oh. Yeah. <laughs> Vlogging the vlogger. King Davao Explorer, mga boss.
Yes!
Ayo dia, diri dapit. Okay, diri. Diri diri.
Palit ka!
Balik diri. Team Adventurers.
Okay, so ito yung section na uh, yung may malaking falls. Eh, ito yung may swimming pool. Dito sa may Panas Waterfalls mga boss. Ah. Alright. Check natin. You know. So ito yung falls. Ayan. And this is the pool. This is the pool. Ayan. Alright. O ano, sobrang ganda ng Panas Eco-Cultural Park, di ba? So ano pang hinihintay nyo? Sabihan nyo na yung mga kaibigan nyo at mga mahal sa buhay at lumarga na kayo papuntang New Corella, Davao del Norte, dito sa may Panas Eco-Cultural Park. Yun na nga yun mga boss, dito na kami sa may Panas, so pauwi na kami. So time check, it's already one fifteen in the afternoon. So umalis kami ng Davao kanina mga five A M And uh, dalawang uh, area yung pinuntahan namin, yung kanina sa may uh, New Corella pa rin, uh, New Cortez, and then dito sa may ano, New Corella pa rin sa may Panas Waterfalls. Kanina yung Kasilak Waterfalls, okay? So dito na siguro tatapusin mga boss yung aming uh, adventure for today. Kasama si Miko. Okay, ako mga kauban na pa dito nag-ilis. So maraming maraming salamat mga boss sa patuloy niyo po pagsuporta at panonood sa ating YouTube channel. And please don't forget also to click yan, that subscribe button and bell notification para maging updated kayo sa mga videos na i-upload natin. Kaya once again, maraming maraming salamat. Kita-kits. See you again. Bye-bye.
Don't blame me, I'm just looking for the light. I'm just looking for the light on you. Come with me, I just wanna see the light. I just wanna see the light with you. The light with you.